Aywa. Guys. Guys. Ready na ba dyan? Meron tayong ano guys, naimbitahan tayo ng ano, isang kainan. Hindi ko alam kung maganda doon or hindi. Basta makisama lang ako dito sa mga ibang lahi namin. Hindi natin alam kung anong meron doon. Sabi nila sulit na sulit daw yung mga <clears throat> pagkain doon. Say hi! <laughs> We are 1, 2, 3, 4, 5. I am 6. I'm 2. Oh. <laughs>
So yun guys, biyahe na tayo papunta sa bayan. Bali, ito yung tinatawag nilang Sharolam. Kung hindi ako nakakamali, Sharolam tawag dito guys. Bali, ito yung pinakasentro ng Tabuk, kung saan mo makakita yung lahat ng mga bilihan, pagkainan, mga ginto. Tapos yun guys, ano, dahil dumating kami, medyo prayer time na pala. Kaya nag-abang muna kami ng mga about 15 to 20 minutes sa labas. Hanggang sa natapos yung prayer. Normally talaga pagka dito sa Saudi, merong prayer time. Tapos yun, papasok na kami sa isang ano dito, kainan dito. Hindi naman natin siya matawag na restaurant, pero ang tawag nila minsan dito, hotel. Yung hotel dito guys is kainan. So yun guys, it's a routine pag pumasok ka sa mga kainan dito. Kailangan maghugas ng kamay kasi hindi uso dito yung ano, kutsara, tinidor. Normally pag dito sa Arab countries, nakakamay lang. So yun yung scenario ng ating place kung saan tayo kumain. Tapos meron tayong ano, yung lamesa. Normally nilalagyan talaga ng plastic cellophane as cover. Tapos pwede mo lapag dyan yung pagkain. As in guys, serve na yung ating soup. Yun na, yun pala yung pinaka ano natin. Para pampagana natin, kailangan natin na mag-soup. So yung soup natin guys is a lamb soup. Medyo matabang pa siya. Siguro it depends na lang sa'yo kung gusto mo siyang medyo lagyan ng alat. Kaya ano, nasa sayo talaga yan. So yun na, naglagay tayo ng kalamansi. Parang relative lang siya ng ano, ng kalamansi kasi hindi siya ganun kalasa talaga din. Pero ayos din, medyo nagkaroon siya ng asim-asim. Sabi ng kasama ko, mag-ano daw, unli soup daw, kaya kung gusto ko daw mag-refill, mag-refill. Pero sabi ko naman, hindi tayo mag-refill dahil baka wala na tayong paglagyan ng ating food talaga na inaantay, na gustong subukan. So yun, lahat nag-enjoy ng ating soup. Maya-maya nandito na yung ating, sabi nila mayroong chickpeas na ano, giniling with egg and spices and chili.
It's a big meal. Full. I mean full.
Tapos meron na rin tayong bread.
With a small bread.
Kala ko kanin yung ano, serve nila dito.
See, ay, ay, ay.
Yun pala ano, it's a big, big bread. Yan. Sobrang init guys, kaya kailangan mong hihipan yung ano, tinapay nila dahil sobrang init.
Aywa.
Tapos yun na ang bread natin na dahil hindi naman siya ano, kanin, kailangan natin isawsaw doon sa mga ano, pagkain o yung mga tawag nito, pinakasawsaw natin. Tapos maya maya dumating na yung ating mga ibang order. So yun, hindi ko alam talaga yung mga pangalan nito guys dahil tinatry namin sa Arabic na nakasulat din sa ano, sa table, hindi naman namin maintindihan. Tinranslate namin, hindi namin maintindihan. So yun yung mga food natin guys, yung ating nakaserve. Yan yung naka ano na yan. Masarap yan, yung medyo dark ng konti na food. Yan yung pinakamasarap dyan na natikman ko. Di ko alam yung mga pangalan nila pero masarap siya guys. Meron silang chicken, merong lamb, meron silang egg with chickpeas.
Aywa. كويس.
So something like naalala ko dito is yung pagkain ng Pakistani.
Good, good.
So naalala ko dati, meron din silang na pagkain na kagaya ng Pakistani food with curry.
About fried chicken.
Pero ito, hindi na daw mag-order ng mas marami pa kasi sobrang kain na kami. Sobra-sobra na daw to.
By the way.
Kaya yun guys, yun yung ano guys, yung tinikman ko na napakasarap siya guys. Ano pala siya guys, naalala ko is a liver. Liver siya with spices. Meron silang special na spices na ano, hinalo na nagpapalasa talaga. Maya maya meron tayong na-request na Pepsi with water dahil para pantulak.
Maybe banana with oatmeal. Yeah, I think I remember from I ate one time.
So maya sinubukan natin tong ano, sweets nila. Yung sweet nila na combination ng oatmeal, banana, tsaka
After eating, walking, how many kilometer?
tawag dito, honey. So ayun guys, naglakad na kami, tapos meron na kami nakitang target na ano, sunod na kainan at umuwi na rin din kami dahil busog na ang lahat. So yan lamang guys, thank you for watching. See you in the next videos and follow for more. Thank you for watching. Bye bye.